Hi, hello! Magandang, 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 maganda pa rin tayo for life. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga clients, sa iba't ibang lugar at sa iba't ibang bansa. Palagi po talaga akong busy sa personal, kaya alam ko inaabangan niyo yung mga video ko, no? Huwag kayong mag-alala dahil magkakaroon din ako ng time para magbigay sa inyo ng video. Like some times ngayong oras na to ay maisingit ko yung video ko sa inyo. Sa lahat na po ng mga nagtatanong din sa akin na magkakaroon ba ng ano daw doon sa may Matic, ano, Smartmatic na dayaan. Magkakaroon ba daw talaga ang dayaan sa Smartmatic? Ang masasagot ko po dyan, yes po. No? Kasi po, matic na po yan. Dahil ang computer ay namamaniobra ng tao. Dahil tao lang po ang gumawa ng computer. Kaya kayang-kaya po yan dayain ng tao. No? Kayang kontrolin. Yan, sinasabi ko sa inyo na yes po ay magkakaroon talaga ng mga troubleshoot dyan or troubleshooting dyan sa <laughs> mga nangyayari na yan na Smartmatic, no? Dahil control po yan ng tao. Yun lang ang masasabi ko, no? At alam ko naman na alam din niya na mas mga matatalino dahil marami naglalabasan ngayong matatalino, marami pa dyan lalabas na mas matatalino. Kasi kung meron dyang nagmamagaling, nagdudunong-dunungan at nagmamagaling, mas lilitaw din dyan yung katotohanan ng mga pinakamatalino na sa mga larangan ng kanilang mga pinagtatalo-talo. Kaya po sa mga tao na nagtanong sa akin na meron po ba daw, madam, na maaring madaya yung Smartmatic, yes po, gaya ng sinabi ko, control yan ng human or ng tao. Kaya ang makinarya o makina or yung machine ay tao lang din ang gumawa, kaya tao po ang makakakontrol niyan, ano? Kaya yan i-hack or may mga hacker dyan. Ano, sa pinaka main or general, private and public, meron po yan. Ganyan mga sitwasyon. Kaya sa mga hindi nakakaalam, yan, sinagot ko na yung iyong katanungan nung napansin ko yung mensahe o message sa akin, ano? Noon pa yan, ganyan talaga ang Matic or Smartmatic na ginagamit. Mas maganda pa nga yung manual, no? Tinatawag yung manual and actual, no? Kasi Ang machine ay gawa lamang ng tao, kaya kung paano yan ginawa, sila din na nakakaalam kung paano yan kontrolin, no? Kasi positive, negative po yan. At syempre, troubleshoot kapag ka pinakialaman yung mga tinatawag na, meron kasi tinatawag yan na yung pinokontrol ng mga IT, alam ng mga IT yan, yun, yung mga nakakaalam dyan sa IT na yan, no? Ako, wala man akong masyadong alam dyan, pero if I want to detect, nadidetect ko yan, ano? Pero hindi ako nagmamagaling kasi yung karunungan naman ang ating pinairal, hindi tayo nagdudunong-dunungan, kundi yung may katotohanan ng karunungan, ano? Ayan, sa mga nagtatanong sa akin, yan, ang sagot ko sa inyo, maaari po yun talaga mangyari at kontrolado ang machine na ng tao, kaya pwede magkaroon ng mga ganyan dayaan. Kaya shout out sa mga nag-message sa akin about dyan sa Smartmatic, kung meron daw dayaan or meron daw kayang dayain daw ang Smartmatic or kayang i-hack, whatever. Pero kaya po yan i-hack kasi control po yan ng human, ano? Pero meron dyan solusyon sa mga taong mas matatalino at alam kung ano yung dapat gawin dyan sa Smartmatic para walang dayaan, no? Nawa manalo ang mga iboboto nyo at inaasahan ko na magtatagumpay ang dapat magtagumpay, managot ang dapat managot. Sisingilin ng karma ang mga dapat makarma or nakakarma. Ayan. At lalabas at lalabas din ang katotohanan sa mga sinabi ko dyan sa tarot card, sa mga binasa ko dyan sa tarot card. Kayo na po ang bahalang humusga at paulit-ulit nyong ano, tawag dito, paulit-ulit nyong panoorin dahil lahat ng mga sinabi ko dyan mangyayari at nangyayari na, no? Kaya ako hinihintay ko yung mga resulta bago ako ulit maglabas ng video. Kaya doon sa nagtatanong naman ng video, bakit wala po akong bagong video? So ito muna ang video ko sa inyo. And lagi po rin ako kasi busy. Marami po akong client sa personal at halos di ako makapaggawa ng video dahil marami akong schedule. Ayan, sa mga tao na Sumusubaybay ng video ko, suportahan nyo lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. This is Madam Virtud Virtudes, ano, The Amazing Power. Kayo po ang aking lakas sa paggawa ng aking video. Kaya suportahan nyo yung aking video. At subscribe and i-share nyo na rin. Ang dami, di ba? Ang gulo-gulo ng mga nangyayari ngayon. At alam ko na alam nyo na nasabi ko ang mga lumabas dyan sa tarot card at nangyayari na ngayon. Kahit hindi nyo yan sabihin sa akin. At iyan lamang kasi ang iniintay ko resulta para maging legit. Maipakita ko yung legit na sinasabi ng tarot card sa inyo. Kaya sa mga na-stress dyan dahil sa problema sa gobyerno, ipagdasal natin yan, mailigtas natin ang kalagayan ng Pilipinas, maahon ang mga Pilipino sa kahirapan, at Panginoon lamang po ang makikinig sa mga taong mas may matimbang na pangangailangan sa kanyang mga panalangin para sa pangkalahatan or sa buong, buong puso niyong paniniwala at tiwala sa Diyos na magagawa niya ni God ang maayos ang ating Pilipinas. Salamat, magpasalamat tayo dahil may mga taong lumalabas na nagmamalasakit at nagbibigay ng katotohanan para maisaayos at ipaglaban ang mga kabutihan at katotohanan. Iligtas at suportahan po natin yung mga taong tumutulong at saka na may malasakit sa ating mamamayang Pilipino at sa ating bansa. Kaya maraming maraming salamat po sa mga tao na bukas ang isipan at ang puso sa iisang seryosong pagsusuri na kung sino yung tama, siya ang iboto nyo, at kung sino yung mas matalino at may takot sa Diyos, may malasakit sa kapwa, sa mamamayang Pilipino at sa ating bansa. Pray natin at ipanalo natin yung nais nyo upang kayo ay magtagumpay. Tagumpay natin ay tagumpay nila, tagumpay nila ay tagumpay din natin o tagumpay nyo. Kaya kayo, kung kayo boboto, iboto nyo yung hila ng Wala nang pag-aalinlangan na alam nyo sa sarili nyo na malaki ang maitutulong. Ha? Maitutulong hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino. Yan. Gaya ng sinabi ko, ang taon na to ay patalinuhan. Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo. Kaya maraming matalino, may lalabas pang mas matalino, at yung may matalino pa na mas lalabas. Kasi ang katotohanan ay nandun sa pinakamatalino. Wala doon sa nagdudunong-dunungan lamang o nagmamarunong. Nandyan ang katotohanan sa totoong may alam. Ano? At hindi lang basta may alam, may kakayahan pa. May kakayahan at protektahan ang ating bansang Pilipinas at ang ating mamamayang Pilipino. Kaya sa lahat po ng mga naguguluhanan ng inyong isip, huwag na po kayong mag-isip ng mag-isip ng mag-isip dahil alam nyo naman na yung iba naman ay hindi kayo iniisip o hindi tayo iniisip. Huwag nyo din silang isipin. Ang isipin nyo, yung may malasakit at nag-iisip din sa atin, no? Or sa mamamayang Pilipino at sa ating bansa para masaayos natin ang ating pamumuhay dito sa Pilipinas. Kaya suportahan natin yung mga may tapang at may malasakit sa ating bansa, no? At yung hindi kurakot. Huwag natin suportahan ang mga kurakot dahil kawawa. Kawawa ang ating mga susunod na henerasyon. Patuloy lang na maghihirap sila, patuloy na yumayaman. Kaya wala akong ibang masasabi sa inyo kundi maging matalino rin kayo sa pagpili ng iboboto nyo at ilalagay sa atin o iuupo doon sa gobyerno, sa ating gobyerno, mamamalakad sa ating gobyerno, at yung may marunong talaga sa batas at hindi kurap. Ayan ha. Tsaka hindi tinatawag ito, walang bisyo. Ayan. Kailangan lang talaga yung magkaisa. Magkaisa na ang lahat para doon sa ating mga adhikain sa buhay. Ayan. At maraming maraming salamat po sa mga nag-aabang ng video ko. Hintayin nyo lang po at ako'y medyo busy-busy pa po. At saka suportahan nyo yung aking mga video. Subscribe, like and share my video para mas sipagin pa po ako at maglabas pa ako sa inyo ng mga video. And then comment po kayo dyan kung sino po yung gusto nyong itarot card ko, na? Para po malaman nyo rin kung ano yung Sasabihin o sagot ng tarot card sa'yo. Comment nyo sa baba kung sino yung gusto nyong i-tarot card natin. Ano? Pero pagka mga medyo delikado at sensitive, medyo limitasyon lang yung mga sinasabi ko, kaya kayo nang bahalang umunawa, no? At saka magkaroon ng tiwala sa akin dahil kayo po ay akin din na pagkakatiwalaan na gawa ng mga video para hindi tayo mapahamak pare-pareho o kaya magkaroon ng masangkot sa mga kaguluhan. Iwasan natin yung mga gulo-gulo, yung mga negatibo, yung mga problema nila. Hindi naman dapat natin problemahin. Pero kung tayo ay apektado, gawa kagad tayo ng solusyon, no? Solusyon ang gagawin natin sa lahat ng mga problema o nagbibigay problema sa atin. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga client ko sa iba't ibang bansa, from YouTube, from TikTok, o from anywhere, from mga friend of friend. Ayan, sa mga nagre-refer sa akin, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga umorder din sa akin ng Lucky Charm and Protection, maraming salamat sa mga nagpa-cleansing, maraming salamat din po sa inyo. Sa lahat ng mga supportive ko sa channel ko at lahat na nag-follow, maraming salamat sa inyo lahat. Naway sumainyo palagi ang pagpapala ng Diyos at magtagumpay ka at supresahin nyo sila. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Comment nyo lang po kung sino yung pwede nating hulaan dyan sa ano at mabigyan ko ng pansin. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang sa muli, Madam Bertud Virtudes, dahil tayo po ay hindi nagmamadali, sa tamang panahon, makakamit palagi natin ang ating tagumpay. God bless you, more power, more blessing, more blessing po sa inyo. I miss you, I miss you all. <laughs> Kung nami-miss nyo ako, like nyo yan dyan, ha? Like kayo palagi. Like and share my videos. Maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng gusto magpa-tarot card sa akin, hanapin nyo lang po si Japa de la Cruz or si Madam Bertud sa aking page. Pero si Japa de la Cruz laging online, kaya doon nyo ako makakausap. Ayan. Comment lang po and maraming maraming salamat. Hanggang sa muli at magkita-kits ulit tayo para makapagbigay ulit ako sa inyo ng new upload video. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much. God bless.